Po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas 11 na po ng umaga. At syempre po ngayon po mga kalaki, bago po matapos ang itong Abril mga kalaki, ibibigay ko na po sa inyo ang mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po ang mga kompleto pong mga 6-digit lucky numbers po ngayon pong alas 11 po ng umaga. Ba't ganito yung boses ko? <clears throat> Ayan. Pasensya na po at medyo masama ang aking pakiramdam ngayon. At syempre po mga kalaki, sa ating po mga lucky followers dyan na nakatutok na po dyan, abay kunin nyo na po rito ngayon ating mga lucky numbers mga kalaki. Ibibigay ko po sa inyo ang mga 6-digit lucky numbers ng bawat bansa po mga kalaki, Pilipinas at abroad mga kalaki. Kaya kung ready ka na, na kunin ang aming mga lucky numbers po mga kalaki, tutok na po rito. Sabay-sabay po tayo ngayong alas 11 po ng umaga. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki ha. At syempre po sa ating mga lucky followers po na nakatutok dito, eto na po ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Ayan po mga kalaki. Okay. Okay. Ito na po. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 23, number 17, number 36, number 40, number 28, number 35, number 47, number 59, number 61, at number 53. At ito lang po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 33, number 35, number 38, number 17, number 21, number 19, number 16, at number 12. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 21, number 28, number 32, number 36, number 16, number 10, at number 5. Ayan po mga kalaki. Syempre isunod na po natin ating 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po mga kalaki. Number 11, number 8, number 16, number 24, number 22, at number 3. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na rin po natin ang ating 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 3, number 1, number 7, number 7, number 5, at number 4. Ayan po mga kalaki. At isunod na po natin ang ating 5-digit lucky numbers. Mga kalaki, kunin nyo na po. Abroad, ito na po ang inyong 5-digit lucky numbers. Number 24, number 29, Number 31, number 37, at number 18. Ayan po mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers natin abroad. Bago po natin ang mga ibigay ang mga lucky numbers Pilipinas, sa mga lucky followers po natin dyan, dapat po nakatutok po kayo sa aming mga legit na account para makatanggap po kayo mga lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami mga kalaki sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po na merong 400,000 followers sa Facebook. Check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen na may 51,000 followers. At syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po kaming YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po namin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, sa Jueteng, sa National, sa Lotto, sa abroad. Ako po magbibigay mga kalaki niyan. Kaya po kung interesado ka na subukan ng private consultation, magpa-member ka na, message ka na sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. At syempre bago po matapos itong buwan ng Abril, bibigyan pa kita ng discount mga kalaki. Sabihin mo lang, "Sir Red, di ba sabi mo may discount?" Ayan, bibigyan kita ng discount. Okay, so mga kalaki, tandaan niyo po, 3 days po bago natin palitan ating mga lucky numbers. Kaya mga kalaki, sa mga masusugid nating mga followers dyan, abay, tutok na po rito mga kalaki. At sa mga hindi po makakasali sa private consultation, make sure po na nakapollow kayo at comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart. Automatic po bibigyan kayo ng mga libreng lucky numbers dyan sa messenger nyo po, i-check nyo po. Okay, so mga kalaki, ito po muli ang ating mga lucky numbers. Itutuloy po natin sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga lottery Pilipinas. Ito na po ang 642. Ang 642 lucky numbers mo ay number 17, number 37, number 41, number 23, number 8, at number 25. Ayan po mga kalaki, ang 642. Isunod na po natin ang 645. Number 10, number 28, number 18, number 42, number 39, at number 19. At isunod na po natin ating 6-digit lucky number 649, number 15, number 25, number 14, number 19, number 9 at number 36. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ating 6-digit lucky number 6, 55, number 14, number 38, number 16, number 39, number 43, at number 47. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 6, 58, kunin mo na. Number 12, number 41, number 52, number 43, number 30, at number 21. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers natin, mga 6-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Mga kalaki, takbo na sa mga suki yung outlet ngayon pong lunch. Make sure po na ingat-ingat at napakainit po ng panahon mga kalaki. Uminom po tayo ng mga tubig para hindi tayo ma-dehydrate. At ang mga lucky numbers natin, alagaan niyo po yun ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay, ayan po, Miguel Calica. Ayan po si Miguel Calica po ng Pantabangan, Nueva Ecija. Hello po sa inyo sa mga Kalika dyan family sa Pantabangan, Nueva Ecija. Meron akong kaklase mga magkalika naman dito naman po sa San Jose City, Nueva Ecija. Shout out po dyan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa mga vlog namin. At Nueva Ecija, na panalo na kita aking bayan, aking lalawigan. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Solano, Nueva Vizcaya. Hello po sa inyo sa mga taga Solano dyan, Nueva Vizcaya. Shout out po sa inyo. Ang mga nagpapabati po, ang mga magalang at mapormang mga jeepney driver po ng Solano, Nueva Ecija. Hello po kila Kuya, ano to? Kila Kuya Sangko. Uy, ay sa amin na may Kuya Sangko at sila Kuya Manny. Ayan, hello po sa inyo Kuya Sangko at Kuya Manny. Alam ko Sangko parang kapatid na lalaki yun, kasi ako di ko ngayon gano'n. Gano'n po dito sa Nueva Ecija. Siguro gano'n din sa Nueva Vizcaya. Shout out po mga kalaki at syempre po good vibes, good vibes tayo. Sa mga naniniwala po na mapapanalo namin kayo, stay lang po kayo dyan. Ang mga lucky numbers namin, kunin nyo po, ilaban nyo yan po. Go na po.